Tila hindi nga nauubusan ng ganda ang Pangasinan dahil isa na namang kabigha-bighaning lugar ang makikilala. Mula sa mga higanting bato na nililok ng panahon hanggang sa buhangin na napino sa maraming taon. Nanaising ang pananatili, di na matapos pa. Humiga, lumangoy, magpahinga dito sa dagat sa Barangay Magsaysay, Purok Ginawa.
Karamihan ang expectation po ng pumupunta dito is yung white sand nga po ng Tumok Beach and yung ambience po niya, very peaceful. Yun po yung talagang expectation ng mga tao kapag pupunta po sila dito.
Yung cottage namin dito, 23 na cottage. Isang araw na itong isang cottage, 500 isang araw. Kung mag-over naman yung kubo, 1,000 yung isa. Pwede magdala ng tent dito sa ano, gilid, walang bayad.
Actually, first time lang namin, eh. Ngayon lang namin ma-experience. Maganda po yung view dito, tsaka yung dagat nila malinis. Nare-recommend po sa gantong ganda ng lugar ng Pangasinan, talagang recommended po sa lahat.
Ang paalala lang ko lang po, yung mga pumunta dito po na mga turista, dapat hindi sila pumupunta sa malalim masyado dahil baka magkaroon po ng hindi karapat-dapat na sakuna doon sa dagat. Pwedeng pumunta po dito sa Tumok Beach, dito sa Barangay Magsaysay, Sitio Purok Ginawa, para makita nyo po itong kagandahan ng beach namin dito sa Agno.
Kung gusto niyo pong mag-unwind, Tumok Beach is a very perfect area po para po makapag-relax kayo since ayun nga po, very peaceful ng place, ang ganda po ng hangin, yung ambience po niya, and yung mga view po ng rock formation, and yung mismong dagat po, malinis po siya, and talagang malamig po yung tubig kapag lalangoy po kayo.
15 to 20 minutes lang mula sa sentro ang Tumok Beach. Makakapag-arkila ng tricycle sa halagang 350 pesos. Di man kalayuan, mas mabuting magbaon ng pagkain dahil masarap magpiknik pag maganda ang tanawin. Sakaling gustong dagdagan ng pagkain, may mga tindahang mabibilhan din. At para mas makapagpahinga, pwedeng magtayo ng tent na hindi nadadagdag pa sa bayarin. May mga cottages din na marerentahan ng 500 pesos pag day tour o 1,000 pesos naman kapag overnight.
Sa mga gustong pumunta po dito sa Tumok Beach, maki-coordinate lang po kayo sa Agno Municipal through the Tourism Office para ma-guide po kayo papunta dito sa Magsaysay sa Barangay Council para masamahan po kayo dito sa Tumok Beach. For your safety po, may mga owners po dito ng mga cottages, magbabantay po sa inyo sa mga gustong mag-overnight and magstay dito. Ini-invite ko po kayo na pasyalan itong Tumok Beach para makita niyo po kung gaano kaganda ang Agno.
Magpipiesta ang paningin sa gandang makikita sa malayuan man hanggang sa mga sulok. Ang sayang dulot ng pagdalaw dito sa Agno, parang narating mo na rin ang tuktok. Kaya isama na sa listahan ang kaaya-ayang dagat ng Tumok.